Ilagay mo lang dyan, di naman na ano.
Good morning. Ah, yan po yung bahay namin. Diba, aga-aga oh. Baba na kami, magaro.
Hayop ka.
May swimming pool na kami sa bahay. Yung bahay namin oh. Dito lang to matatagpuan sa Bilgara. Mura lang po yung swimming pool dito. one fifty sa
Malaputa. Bisaya.
ito sa Bilgara.
Kleng kleng, si Jeng.
Sa may ano, sa may tapat lang po na to ng Prinsa, Prinsa Uno, sa may Prinsa Court. Mura lang po yung swimming pool dito sa bahay. Ayan po. Kung anytime pwede po kayo mag-swing, swimming dito. Libre lang. May cottage na. Ito po yung mga cottage ay, no. Walang bayad yung cottage dito. Ah, pwede po kayo mag-inom dyan. Ah, pwede pa kayo mag-swimming. Pwede kayo mag sa drum. Ayan. Mm, ito po yung drum. Pwede kayo matulog dun sa dulo.
Vlog na vlog. Vlog na vlog kayo, hindi naman active.
Ay, sa wala.
Hindi tayo pag naano yan, parang sa atin yan. May bayad yan.